Alright, maupay nga kulop mga idol. So, adi po kita na ha Catbalogan City. So, makatuloy na ha Metro Mall hang Catbalogan City. Papakita ko po ha iyo ang update kung kung okay na ba, tika tapos na. Yan, tapos na. <laughs> So, arita na ha may tipakat na kay S U nga adi handaan nga grandstand na ginhimo ha ginhimo na nga Metro Mall. So, adi na mga idol. Adi na ang Metro han Catbalogan City. So, di na lang siguro maiha mag-open na hira kay baga tika tapos naman po ang era pag ano. Ah, may dapat di ginuukad na kanal. So, amin dili ang Metro Mall han Catbalogan City mga idol. Bangin next year siguro okay na ni. Tapos na nga tanan na era gin-assemble, na era gin taayos. Era ginuupay oh. Meron meron nga meron nga nakabutang Metro Tandaya Festival twenty twenty-four. So, amin niya din palibot to. Haluag ini nga ini nga kuan didi, ini nga lugar. <laughs> Na era gintindugan kay grandstand dinhi nga di mga idol. Di man no, an S S U Samar State University main campus, ayan. So adin luyuhan Metro mga idol. Medyo daw pa nila trabaho niya diha gawas pagpatag na lang ni kay para han mga parking area. So adi man no ang loyo. Kimpinturahan na gyap nira, ang ginaayos pa di. Oh, adi niya may kuan, Barangay Guindapunan. Arita din may Barangay Guindapunan hang Catbalogan City. So ipapakita ko di may luyo an Metro Mall hang Catbalogan City. Adin mga bago nga project han mga estudyante ko no, yakan ha nag-comment nak post han picture na may bago na liwat. Ah, bago nga subject dire, assignment a project. Bago nga subject han mga estudyante han Samar State University kuno nga Samar High kay siguro anhi ito magbibiyan tambay han iba kay mapa-aircon.
Shut up!
Di man no, kaupay malibot kita para ipakita ko iyo mga idol. Han bugos nga Metro Mall, di man no. Amo po hindi niyan Metro Mall. Kadako, di ba? Kasi may kadako nga mall din niya Catbalogan. Ano sa may daging ditindog guys, sa ano man daw kuno dito handaan nga merkado. Dito may dapit patag handaan nga merkado han Catbalogan City. So ayan o, ito man.
O, yan. So, mula po mga idol, an update. Thank you for watching.